Hello mga guys, uh, magandang uh, umaga sa inyo lahat mga kaibigan, kapamilya, at kapuso. Uh, welcome back sa panibago nating uh, video mga guys. At uh, nandito na naman tayo sa ating uh, adhikain sa buhay. Uh, bago po ang lahat na nais ko munang uh, babatiin si Prince Carl Palencio from uh, San Isidro, Nueva Ecija. And also uh, shout out sa mga Renomeron family, Borlasa family, Charles family, Rota family from Albuera Leyte. Uh, shout out sa inyo lahat. And also shout out sa mga Garhas family dyan sa Canonso, Merida Leyte, at sa Calero, Merida Leyte, sa aking uh, papa dyan, sa aking mga kapatid, sa mga Redobla family, at sa Garhas family yan. Shout out sa inyo lahat. Alright.
Sana'y buksan mo ang iyong damdamin, ang himig ay dinggin mo. Ito'y awit na inaalay sa'yo, sana'y maibigan mo. Oh, dinggin mo ang himig.
Target locked.
Ay tay, magandang uh, umaga sa'yo tay. Gusto mo ng damit tay? Gusto mo ng damit? Bibigyan kita ng damit. Nakarami ka na ba tay? Nakarami ka na? Wala pang nagbigay sa'yo? Kanina ka pang umaga?
Ayaw ko bigyan.
Ayaw kang bigyan. Oh, ka na. Kumain ka na?
Hindi pa.
Hindi pa? Tama-tama, may dala akong pagkain. Sandali na, kukunin ko. Ayan na, uh, bigyan natin siya ng damit. At uh, tama-tama, hindi raw siya pa kumakain. Bigyan natin ng uh, Jollibee si tatay.
O tay, tama-tama tay, may dala akong pagkain para sa'yo.
Mahirap mangingi sa sa mga
Oh, Jollibee. Merry Christmas sa'yo tay.
nangingi
Tama-tama yan, eh, hindi ka pa kumakain.
nangingi ka ng pera sa tao.
Oh. <laughs>
Akala mo,
Sige tay, ganun, ganun talaga ang buhay tay. Minsan, eh, hindi naman sa lahat ng panahon eh, tayo nasa baba. Sige, kumain na po kayo tay. Taga rito lang ba kayo tay?
oo.
Anong pangalan niyo po?
Renato
Renato
Esguerra. Esguerra.
eh, Esguerra. Oo, Renato Esguerra. Mabuhay po kayo tay.
Sinabi, sinasabi niya. Sinabi ko na sa'yo.
<laughs>
Oo.
Sige tay, magandang umaga sa iyo tay. Kumain ka baka kayo nagugutom na.
Mo. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig awitin sa'yo habang merong himig. Sa saliw ng aking gitara sinta, hayaan mong awitan kita. Habang ang buwan sa langit bata pa, at ang bituin may ningning pa. Oh, dinggin mo ang himig.